So yan guys, good morning ulit sa lahat. Uh, sa ating mga viewers. So ito, wala kaming pasok dahil maulan. Labas yung gawa namin guys. So yan ang panahon guys. So, maulan dito sa New Zealand. Yan. So maulan guys. So wala. Tingnan mo naman panahon guys. Oh. Sama talaga. So ngayon, wala tayong magawa para makatipid-tipid. So ngayon, magluluto tayo ng kamote guys. Kamote. Yan. Kamote lang tayo. Magluluto tayo ng kamote. Ang tawag pala rito sa kamote na guys dito sa New Zealand ay kumara. Yan. Yan ang tawag na rito, kumara. Kumara. Kumakarati na. Kumakarati na siya. Yan. Yan ang pare-pareho lang yung kamote. Pero sa tingin ko, sa atin ay masarap yung ano, kamote. Hindi ko alam bakit ganun. Parang hindi siya ano, matamis. Mahina ang tamis ito guys ng mga kamote na rito. Sa atin iba eh. Ma, ano mo talaga yung lasa ng kamote. Kamote. Tayo natin kumulo hanggang maluto. Sa atin sa Pilipinas, ulog, ulugbati. Yan. Ulugbati ito, parehas lang siya. Malambot din. Tapos tuyo. Tapos langgonisa. Yan. Dalawang langgonisa. Yan. Maghapon na yan kasi ito kalahati. Isa. Tapos tuyo. Yan. Kalahati din. Okay. Umpisa natin magluto. So guys, luto na yan. Yan. Kumulo na siya. So atin lang ilagay ang ating gulay. Yan. Ilagay na natin yan. Ayan guys, lagay natin ating gulay. Tapos, hayaan lang natin siyang mag ayan. So yan, ayan. Tapos patayin na natin kaagad para hindi siya ma-lata. Tayo mo lang siyang ano yan, ganyan na yan eh. Parang ano lang, pina-initan. Tapos tingnan natin kamote natin. Uy, malambot, matigas pa.
Uh-huh. Tapos pa guys. Ano pa to? Kamote. <clears throat> Ganyan lang. Tapos, ahonin natin guys kasi ano na yun eh. Ano, one minute lang guys. Ahonin mo. Yung pa, ano ng ano niyan. Tapos dito natin. Lagay sabaw. Pag may matapon, di masayang. Ayan. Okay. So, tapon, kunin. Sayang. Diba? Tapos sabaw. Diba? Grabe. Ito yung moment ko. Hmm. Parang gulay, gulay, gulay. So, yan na nga guys. Luto ng ating tuyo. Wow. Yan. Init pa to. Ito na ang tuyo natin. So, yan guys. So, yan guys. Yung ating almusal ngayon. May tuyo tayo. At saka longganisa. At saka kamote. Tsaka kanin. At saka gulay. So, yan. Balance lahat. Yan guys, kain tayo. Kain na tayo ngayon guys. Kain tayo mga guys sa ating almusal. Yan. Ayan guys. Almusal tayo mga guys. Yan. Suka. Wala tayong sili. Wala guys, di ako nakaano ng sili. So walang sili. So okay lang. Thank you Lord. Yan. Gulay. Tapos ano natin ng tuyo. Sama natin ng tuyo guys. Sarap ng tuyo. Hmm. Ha? Hmm. Parang sa probinsya lang tayo guys. Hmm. Ah, mm. Sarap ng kamote. Hmm. Hmm.
Yep. Mm. Mm. Uli siya. Mm. Hap. Sarap lang kamote. Hindi siya masyadong matamis pero okay, parehas lang. Sa atin mas matamis yung kamote. Pero yung mm, sarap lang. Kaya balat, masarap may balat. Mm. Tuyo. So yun guys, pag walang pasok, ito lang. Luto na lang. Kaya sa labas tayo. Gastos. Ito, kanin, ulam, ayos na. Mm. Yan.